Kami po, punta ko sa Malwel.
Bye-bye po.
Bye-bye po.
Ngayon na pong ito, kami po ay mamamasyal at kasabay na rin po ng pagbili ng aming ulamin ngayong gabi. Tinutulungan ko siyang ilabas ang motor para hindi siya mahirapan. Mabuti nga lang talaga marunong mag-drive ang aking asawa. Kaya naman, nakakapasyal pa kami kahit sa mga malalapit lang. Ito po at kami ni Sian ay sasakay na sa motor. Siya po ay excited sa pag-alis namin. Pinag-jacket nga namin siya dahil malamig ang panahon. Ito nga at nagbibiro pa siyang magtulog-tulugan. Ayan po, kami paalis na. Dahil linggo ngayon, ang asawa ko po ay hindi na nagtinda. Ito po ang araw ng pahinga niya. Maganda talaga kahit gaano ka kabisi, may oras ka pa rin sa iyong pamilya. Simple lang naman ang pamamasyal na to. Ito po ang aming pinakabanding. Ito po ang bagong tulay namin na natapos ngayong taon. At napakasaya po namin dahil maluwang na po. Hindi po tulad ng una na hindi po pwede magsabay ang mga sasakyan na dumadaan. Dito po ay maraming mga tanim na kalamansi at mga mais at mga palay. Mapapadaan ka rin po sa isang sementeryo na private. Sa harap po may mga mais siya na tanim. Dito naman po may malawak na kalamansian. Malapit na po kami niyan sa labasan.
Ate, alam ko rito isaw.
Ay, buntok. Ano ne? Paluto na. Oo.
Nagparking muna kami sa harap ng kapilya. Ito po ang lokal ng San Manuel Barrio, Tarlac City. Nakabili na po kami at kami po ay pauwi na.
10. Utang lang.
Bawat santo, 3, 4, 4.